Ayan, nandito tayo muli upang mag panibagong vlog. Kasalukuyan tayo naglalakad ngayon dito sa may kahabaan ng road na 'to, papuntang Farwaniya. Tayo po ay maglalakad-lakad. Ayan po. Tayo muling magba-vlog. Dito tayo sa kahabaan ng kalsada ng Farwaniya. Dito tayo maglalakad sa ating kahabaan ng Farwaniya. Dito po tayo sa harap ito ng Mixiyaki. Mixiyaki Restaurant. Oh. Dito po tayo at muli po tayo maglalakad. Papunta po doon sa gawi doon ng mall. Upang marami tayong makausap at kwentuhan. Sa muli. Video. Yan. Muli po tayo nandito sa harap ng Anes. Anes ng shopping mall ng mga damit. Yan po ang ating mga kaya kilala. Lakad po ulit tayo. Yan, o. Lakad, lakad. Don't say that. No, no, no. Dito po ulit tayo sa harap ng KFC. KFC na hindi nagsasawa ang tao sa kakain. Dito po tayo at muli naglalakad. Kahabaan ng road dito po. Baybay nitong mga restaurant. Ayan po. Naglalakad, oh.
Yalla, Ahmad. Ito tayo. Lalakad po tayo muli upang makakita muli ng ating panibagong kaibigan dito sa Farwaniya, kahabaan. Oh. Po yan, oh. Ang kahabaan ng Farwaniya. Ayan, oh. Yun. Lalakad-lakad po tayo. Tayo po'y maglalakad. Kahabaan ng Farwaniya. Ayan, oh. Ito ulit tayo, patawid ng kabila. Tatawid po tayo sa kabila. Tatawid. Tatawid. Tayo ay tatawid. Dito po ulit tayo. Ayan. Kasalukuyan naglalakad. 5 minutes bago tayo dumating doon sa mall. Ito po yun ang gawing bakanteng lote. Bakanteng lote. Stop ulit. Dito po ulit tayo. Ayun. Dito po ulit tayo sa ating kasalukuyang naglalakad tayo. Yan po. Yan po ang ating nilalakad. Tayo ay nagbi-video. Walang gaanong tao kasi ano, yung iba kasi wala pang sahod, kaya iba hindi lumalabas. Kaya ganoon lang. Lakad po tayo. Hanggang sa muli.
Lakad ulit tayo. Dito tayo sa kabila. Lakad ulit tayo. 3 minutes na lang, oh. Andito, malapit na tayo sa Maghateer. Oh, sarado na itong Wall Street. Padalahan. Dito po yung lugar na ito. Yan ang lugar na kahabaan ng Farwaniya. Kasalukuyan ay napadalahan ng Wall Street. Sarado na. Naglalakad-lakad ulit tayo. Salamat, salamat sa lahat ng mga nanonood ng vlog na ito. Tayo ay magsaya upang tayo ay lumigaya. Tayo na sa ating kabayan. Salamat po. Thank you, hanggang sa muli. Tayo muling maglalakad punta doon sa ating paroroonan. Haba na po nilalakad natin, oh. Yan, papunta doon sa Maghateer. Yan. Lalakad pa tayo. Doon pa. Doon pa tayo sa gawin doon. Pagdaan natin sa mall, sa likod, meron doon na Indian na restaurant. Kain tayo ng chapati at chai. Kain po tayo ng chapati at chai. Okay po. Po tayo. Hanggang sa muli ang ating lalakad po tayo.
Sabi natin. Mahirap naman yan. Nakakatawan. Tayo ay maglakad. Banat-banat ang buto. Ito po ang shawarma. Ayun. Shawarma chicken, ayun. Tayo po uli ay maglakad. Lakad po tayo hanggang makarating sa pupuntahan. Salamat po. Malapit na tayo. Tawid pa tayo. Oh, dito na po tayo sa kanto na padalahan. Ito po. Ayun ang padalahan, ayun. Tatawid po tayo sa kabila. Kabila. Tawid tayo ng kabila. Yupya. Kopya. Ayan po. Tayo'y tumatawid. Papunta kabila. Hello, bye. لا، ما في مشكل. Lakad ulit. Tayo maglakad. Tayo maglakad. Oh, dito po tayo sa may another matam. Ayun, ang matam. Dito yung mga pagkain. Dito. Matam. Tapos, ito, chicken grill. Yun, chicken grill. Yun. Po tayo. Okay. Patawid na po tayo ng kabila. Ang Magatir. Ang Magatir ay po sa dulo. Yun.
Tayo. Lalakad po ulit. Tayo'y naglalakad. Lakad po tayo. Tawid po tayo. Ayun po, tawid po tayo diyan. Ayan. Ayan. Dito na po tayo sa Magadir. Ayun po ang kabila nitong Al Nasser. O, pasok po tayo. At 13. Ito po tayo. Pasok po tayo. Dito na po tayo sa loob ng Magadir. Well, living another limit. Dito po ulit tayo. Dito pa tayo sa loob ng mall. Kasalukuyang lalakad pa ng kapiraso. Bali, dito po tayo. Aakyat mamaya-maya. Dito na po tayo at nakatambay sa harap mismo ng Magadir. Yun po, dito, malapit sa ating mga kakilala, yung bakery. Punta pa tayo sa bakery. Hanggang sa muli. Yun po. Yun po ang bakery. Ayun. Ayan.
Tayo po ay muling maglalakad, paakyat at papunta po dito sa panaderya. So, dito po tayo. Hanggang sa muli, magandang gabi sa inyong lahat at maraming salamat sa panonood at pag-subscribe at pag-like at pag-share. Ito pong video na ito ay magiging sanhi ng pagtulong sa iba. Kung sakali man po ito ay maging tumaas ang subscribe. Salamat po ng marami sa lahat ng nanonood. Goodbye. Sa muli pagkikita po sa inyo.